May bomba na sa kotse ni Giselle at nandun yung daddy mo! Tapos.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Nabilog na nga ang ulo ni Moira at naniniwala na siya na si Giselle nga ang bumaril sa kanyang Mama Chantal, gaya na rin ng sumbong ni Gilbert sa kanya. Kaya kahit na anong sinabi nga ng abogado sa kanya na hindi nga si Giselle ang pumatay sa kanyang Mama Chantal, malakas pa rin ang kutob niya at hindi siya naniniwala, kaya gumawa naman siya ng paraan para makaganti dito. Nilagyan niya ng bomba ang sasakyan ni Giselle para makaganti ito, para sumabog ng sasakyan kasamang itong si Giselle. Samantala nga hinahanap nga ni Zoe ang kanyang daddy R J para nga magpasalamat sa pagdalaw nila doon sa palamay ng kanyang Lola Chantal. Ganon din itong si Annalyn, pero galit na galit itong si Moira. At sinabi niya dito kay Zoe na may bomba ang sasakyan ng Tita Giselle mo at nandoon ang daddy mo. Nang marinig nga ni uh, Zoe ang sinabi ng kanyang Mama Moira, ay dali-dali nga siyang lumabas, tumakbo siya para maabutan nga ang kanyang daddy R J. Buti na lamang at nandun pa sila sa labas. Kasama ni R J si Annalyn, si Lynette at si Giselle na pasasakay na sana sila sa sasakyan. Dito ay malakas na tinawag nga ni Zoe si R J at sinabi na, "Dad, umalis kayo dyan. May bomba ang sasakyan nyo. Sasabog na, kaya please umalis na kayo, lumayo na kayo sa sasakyan dyan." Dito ay nagulat nga si R J maging si Lynette at si Annalyn, lalong-lalo na si Giselle, dahil hindi nila aakalain na kung hindi kay Zoe ay siguro tudas na sila at sumama na nga sa pagsabog ng uh, bomba. Samantala naman nakita naman ni uh, Giselle itong si Gilbert na nagtatago sa gilid kung saan nakatingin sa kanila. Kaya naman agad-agad na tumawag ng pulis itong si Giselle para patingnan nga yung sasakyan. Gulat na gulat itong si Annalyn at si Lynette naman ay takot na takot na akala nila ay katapusan na. Nagpasalamat dito sila kay Ana, kay Zoe dahil kung hindi kay Zoe baka nawala na nga sila. Pero pinagtataka nga ni Giselle kung paano nalaman ni Zoe na may bomba yung sasakyan ni Giselle. Dito ay sinagot na rin ni Giselle ang kanyang katanungan at alam niya na si Morgana ang may pakana ng lahat.
Dahil gusto ni Morgana na maghiganti kay Giselle. Dito ay galit na galit nga itong si Giselle at sinabi niya na kay Zoe, kahit kailan hindi ko pinatay ang Lola Chantal mo. At sinasabi ko sa iyo, Zoe, wala akong kinalaman at hindi ako mamamatay tao. At si Gilbert, yung tauhan ng Lola Chantal mo, ang nakita ko na bumaril sa lola mo at dali-dali siyang umalis. At nagpatingin na rin ako sa pulisya. Hindi nila nakita sa kamay ko may hawak akong baril. Isa lang yung ibig sabihin, iba ang bumaril sa Lola Chantal mo. Kaya naman dito ay natauhan nga si uh, Zoe at napapaisip. Baka totoo nga ang hinala ni Giselle na si Gilbert nga ang may pakana ng lahat at siya ang bumaril sa kanyang Lola Chantal. Dito ay galit na galit din itong si Morgana dahil nga nakita niya at narinig niya mismo ang sinabi ni Giselle. Dito ay nabulyaso na naman ang kanyang plano na pabagsakin nga at patayin nga itong si Giselle dahil gusto niyang maghiganti dito. Kaya naman tinawag niya agad itong si Gilbert galit na galit at pinagalitan niya ito dahil palpak ang kanilang plano. Pero ayon kay Gilbert, hindi ako naging palpak. Ang palpak ay yung anak mo dahil sinabi niya kay, Gilbert, kay R J na may bomba nga ang sasakyan ni Giselle. Kung hindi niya sana sinabi, sana ay sumabog na silang lahat sa sasakyan. Sana wala na kayong problema. Dito ay sinabi nga ni Morgana Go or ni Moira kay Gilbert na meron pang pagkakataon. Hindi ako titigil hanggat hindi ako makakaganti kay Giselle at kay Lynette. Samantala naman itong si uh, Lynette ay takot na takot na akala niya nga ay katapusan niya na. Hindi niya aakalain na gaganti ng ganon itong si Morgana Go. Napapaisip nga itong si Giselle at si Lynette. Tama kaya ang hinala nila na si Morgana Go ay si Moira? Dahil ito talaga ang ugaling meron itong si Moira na hindi papatalo kahit alam niya na hindi uh, ikaw ang may kagagawan, pero pipilitin niya na ibunton sa iba yung galit at yung kanyang ginawa. Kaya dito ay napag-usapan nga ni Lynette at ni uh, Giselle ang kanilang hinala kay Morgana. Kaya ayon nga kay Lynette, kailangan niya maging malapit kay Morgana nang sa ganon ay malaman pa kung ano nga ang sikreto nito at kung totoo nga bang siya si Moira.
Samantala naman itong si Zoe ay tulalang tulala at napayakap bigla sa kanyang Daddy R J dahil kahit ganun pa man na hindi niya totoong tatay ito ay minahal niya ng totoo. Mas mahal niya pa itong si R J dahil si R J nga ang tumayong tatay at kinilala daw siya bilang anak. Sa kay R J niya naramdaman ang tunay na pagmamahal bilang ama, hindi katulad ni Doctor Carlos Benitez na itinago pa siya at hindi siya kinilala. Kaya naman sobrang pasasalamat din ni, ni Zoe dahil hindi nga natuloy na nasabugan nga itong si R J sa kanya kasi nga hindi niya kakayanin na mawala sa kanya ang kanyang Daddy R J. Samantala naman naguguluhan na nga itong si Annalyn dahil hindi niya alam kung kailan at kailan na naman aatake itong si Morgana Go at kailangan nilang pagmahandaan ang lahat ng oras. Pero paano at paano nila malalaman na merong plano nga itong si Morgana Go? Pasalamat na rin itong si Annalyn kay Zoe dahil kung hindi nga kay Zoe, sana ay wala na nga sila at utang na loob nga ni Annalyn kay Zoe ang buhay nila. Ano kaya ang mararamdaman ni Annalyn at ni Doctor R J Tanyag once na malaman nila na ito palang si Zoe ay hindi totoong tanyag at hindi totoong anak ni Doctor R J Tanyag?